Hello guys, welcome back to my channel, LovelyLyn guys. Ayan, ano nga ba ang mga pinagdaan ng hirap o mga nagawa ni LovelyLyn nung musmos pa lang siya? Ayan. Panoorin nyo guys ang aking video para malaman nyo kahit paano makilala nyo si LovelyLyn. Let me tell you something about ano, ah, relate ako lang dito sa ano. Naalala ko lang nung kabataan ko guys. Ah, yan, yan dagat na ganyan, yan. Ako, marunong na ako maglambat-lambat at manguha ng mga shells, mga crab, mga ganyan. Eh, ang pag ano ng hupa ng ano, ah, paghupa ng dagat. Ang galing ko manghuli ng mga balakwit, yung mga shells, yung mga ganon. Yan, may nahihuli pa nga akong hipon. Ayan. Higa muna ako. Ayan. Favorite color ko pa ang ano, ang nandito. Oh, <laughs> green. Ito ang gusto ko talagang kulay. Oh, parang avocado siya. Ayan, to be continue my story. Ah, <laughs> ano, kami ay may lambat ng tatay ko. Kami mga, kami magkakapatid. Ano, sinasama niya sa pag ano, sinasama niya sa paglambat. Marunong, kaya marunong kami magbanata ng buto mula bata pa. At kami rin magkakapatid pag wala ang tatay namin, kami mismo magkakapatid para kami ay may pang baon o pangdagdag uh, budget sa pang araw-araw. Siyempre, laking hirap kami eh. At yung mga isdang nahuhuli namin, nilalako namin yan. At ako mismo naglalako mismo ng mga, ng mga ano, ng mga, ng isda na huli namin. O kala lang nung iba'y ano eh. Ayan, magsasaka po ito. <laughs> Magsasaka, mangingisda at magtatanim. Ayan, magtatanim. Ayan, na, naranasan ko ang magtanim tanim ng palay, ng mais. Naggap, nagtanim ng palay, nagtalok-talok ang tawag sa amin dun eh. Tapos nag, ah, na, nag, yun, nagtanim, naggapas, nagbayo, o di ba? Nag, nag, binibilad muna ang ano, ang ah, tawag doon? Ang palay bago bayuhin. Yung bayo yung ganun as in mano-mano. Naku, never kami magpabayo yung, yung as in makina. Kasi marami kami magkakapatid na pwedeng magbayo ng palay bago pumasok or pakarating sa eskwela. Ayan, mga grade three, grade four, grade five yan. Grabe ang aming, aming ano yan. Tuwing paka, ano yung sasaingin namin, babayuhin muna namin magkakapatid. Ang galing ko mag ano, tayop nung ano nung nung ano noong ah, palay. Marunong ako nun. Ayan, ang mga, kalak, ang mga laking hirap.
Ah, yun ding ano, yun ding pag lako ng mga ano, lako ng mga, ako, luto ko, lako ko nung mga banana cue, yung maruya, yung mga suma, yung ano, bitcho-bitcho, yung donut, bitcho-bitcho ang tawag dyan guys. Bitcho-bitcho, ayan. Ang galing ko magawa nun. <laughs> Ayan. And, ano pa ba ang mga ginawa ko nun? Ano ba? Grabe, nag-, naglangis ako ng nyog, guys. Naglangis na gawa. Ibig sabihin, pag naglangis, ibig sabihin, understood na yun ay gumawa ng langis. Yan. Namumulot ako ng mga, ng mga niyog sa niyugan ng tiyo namin. At meron din kami niyugan. Pag wala na kami, pag wala na ako mapulot sa niyugan namin, namumulot ako <laughs> sa niyugan ng tiyo namin. At halimbawa, mga lima, anim na piraso, yan, meron na akong isang bote na yun, guys. Ginagata ko, yan, niluluto ko. Marunong akong gumawa ng langis. And then, tinitinda ko yan. Inaalok ko sa mga, ano, mga suki ako dun eh, ng mga, ano, mga tiya namin, o kaya ininang ko. May nalala ko, ni, may ninang ako, binibentang ko lagi nun. Isang lapad, yung lapad na, ano talaga, as in lapad. Yun, ah, uh, inaano, inaano ko, tinitinda ko sa kanya, tapos, ah, uh, dinadagdagan niya, kasi inaanak niya ako eh. Dinadagdagan niya ng ano, hindi niya ako tinatawaran ng ano, instead, eh, binibigyan pa niya ako ng ano. Huwag ka ano lang yun, para at least may baon ako, guys. Ganon kahirap kaya kayo, napakaswerte nyo. Yung mga, may mga magulang dyan ng mga ano. Kaya huwag niyo sayangin ang mga pinagpapaaral sa inyo. Huwag niyo sayangin ang panahon na kailangan ay, uh, kung ano yung inano sa inyo ng magulang nyo na hindi kayo naghihirap. Napakaswerte nyo. Ayan, kamay ko. Ayan, kamay. Kamay ng working girl. Ayan. Ayan, di ba? Oh, ang dami kong kwento ng kahirapan, guys. Akala nyo lang. Ay, ang galing, guys. Oh. Ayun, oh, may dumaan. Ayan. Dumaan na pangdagat na ano. Ay, grabe, guys, ang mga pinagdaanan kong hirap ng ano. And then, uh, paka, ganon, yan, nagtatanim ng palay. Alam nyo, eh, mais pala, mais. Nagkukupra kami. Katulong ng tatay at nan, katulong ng tatay namin. Kami magkakapatid ang kasama niya. Naaalala ko yung mag, nagkukuha ako. Ako ang nangungulekta ng niyog, yung hinuhulog ng tatay, kinakawit ng ganun. Ako ang naghuhulog. O kasama ko yung dalawa kong bunso o yung ate ko, yan. Pero lagi ang ako ang kasama yan. Naghuhukay kami ng kamote, gabi, uh, balinghoy, yung kamuting kahoy, guys, na ako. Yan, ginagawa namin mga ano yan, pa, minsan pamalit namin, nag, nakahuli kami, yung pag nakahuli kami ng mga alamang, ay, alamang, speaking of alamang guys, yan nakapag, alam ko yan, minsan ako lang asulo, nag, nagagano, naghuhuli ng alamang. Nako, ano ba, ten, twelve years old, gano'n, napaka, ang sipag ko naman gano'n, mag, ano sa isda, yung paghuli ng isda, yan. Naalala ko nga ang tatay namin na, noong ano, noong Uh, grade four o grade five ako, na ano, ah, ah, uh, alas tres, niyaya ko ang tatay, tatay, tara, ma, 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 ano to? Mamukot tayo. Yung pukot, yung, yun yung itim na lambat na maliliit ang mata. Yung mata, ibig sabihin yung maliliit ang butas. And then, yun yung uh, nakakahuli ng maliliit na isda. Guys, ang nahuli namin, ano, may, uh, yung hito, alam niyo yung hito na may tinik na nakaka, malala yun, malala ang ibig sabihin, matindi pag nakatinik. Talagang ang kirot nun. Yun ang huli namin ng tatay ko. Kunti ang mga alimasag hipon. Puno yung aming bangka. As in promise guys, alam yan ng Diyos. Buong barangay ang huli ng mga ta- ang, ang ulam ng mga tao doon, mga kamag-anakan namin ay puro hito. Oh guys, naalala ko yun, naalala ko yun. Maliliit na bangka katulad nun, no? Yan, yan, ganyan, kalaki. Oh, maliit pala dyan, maliit pa ng kaunti dyan. Ah, saan ba? Kita ba? Ayan. Maliit dyan na bangka. Ayun, inu, uh, pinagtulungan na lang, uh, binuhat ng tatay ko, may kasamang ano, yan. Puno ng hito, yun, di ba? Ang, ang ano, kala ng iba, wala akong alam na <laughs> nagawa. Ayan, then after that, guys, ah, nag, nag-uuling lang, dumating na ang panahon na uso ng uling, wala nang mga, minsan mawala, hindi maganda ang ano ng huli ng tatay namin, ah, at saka wala ano ng mga pananim, ganyan, taghina. Siyempre, marami kami magkakapatid, guys. Uh, ilan ba kami? Walo kami magkakapatid. Uh, kami ang rugado yung nasa gitna. <laughs> Kasi yung mga panganay namin nag-aaral sa bayan, nagtatrabaho yung isa na, yung iba naming ate sa bayan, ganyan. And then kami, ako ay ano, naawa sa magulang ko. Pagka-graduate ko ng high school, ng elementary. Sumama ako sa tiya ko na tomboy sa Lucena City, na may jowa-jowa siyang, ngayon ay patay na sila kasi matatanda na. Yung tiya ko lang buhay pa. Thank you, Lord. Uh, may teacher na ano, na kailangan ng katulong sa bahay. Na, pero pag-aaralin, ayun, sumama ako. Pumunta ako, guys. Sabi ko, ayun, nakipagsapalaran ako. Ayun, high school to college, <laughs> ako ay working student. Pero na high school to ano, ah, high school lang. Ayan, ang hirap din guys nang dinanas ko kasi siyempre nakikisama. Working girl as in, naglalaba, naglilinis ng bahay. Kaya ako'y maraming ugat sa alak-alakan at sa paa. Aking mga, mga kapaahan. Ugatin na nagbubunot ng sahig bago pumasok, naglalaba, nagdidilig ng ano, ng, ng bermuda na marami at as in, naglilinis, nag-aalaga ng bata, apat na bata ang napalaki ko.
Yes. At yun, natapos naman ng high school. And then, namatay na yung nagpapaaral na uh, babae. Yung asawa nung nagpapaaral sa akin. Uh, dumistansya na ako kasi hindi ko na gusto ang ano, marami ang ano. Sabi ko ako muna eh, mag-working, ano yung magsusulo na ako. So ayun, solo. Uh, ayaw kong umuwi sa amin kasi sabi ko gusto kong mag-aral. Nag-college ako, nag-college ako sa sarili kong ano, sikap. Uh, nag ano ako guys no, nag ano ah uh, nag ano nga ba 'yun? Nag ano ako, <laughs> nag nag-adobo ng mani, naggawa ako ng pulburon, yema, nag-adobo uh, yung mga mga ganon guys, pastillas. Oh, ang sexy na, ang ganda ng uniform namin ng college, guys. Ako ay ang laman ng aking na aking mga na aking bag ay mga tinda. Oh. Mga tinda, nagtitinda ako guys. So ayun, nakaka-survive naman ako. 'Di ba? Nakatapos ako kahit two years yung tina inano ko, pero nag-graduate ko na ng ng one year kasi pwede naman. Pero yung pang mga pang uh, subject ko is for two years. So I-graduate ko na, sabi ko tama na yun, ganun din naman. So hindi ko din naman naaral, hindi ko din naman na ano na hindi din ko ay minagamit ng katulad ng secretary, secretarial, <laughs> yan, nabubulol. Secretarial guys, ang tinapos ko, pero hindi ko nagamit as in na yung magtrabaho sa ano, sa office, ganun, hindi rin. Pero ang mahalaga nun, natapos ko at may natutunan ko yung, yung sa personal development. May subject kasi doon na personal development. Uh, yung malalaman mo yung how to talk, how to sit uh, properly, how to walk properly, how to eat, uh, yung ano, yung table uh, etiquette, yung ano, yung G M R C. <laughs> Yung pag ano sa uh, table, kung paano uupo, kunyari may kasama kang ano, yung mga ganon, marami. At yun, ayan, naalala ko, ako ay model. Model ako guys ng ng sa school namin. Yung sa amin lang ano, sa amin mong kaklase na inano ako ng mom ko, ng, ng professor namin na ako ay ah, marunong ako maglakad. Hindi pa man kami nag-aano ng ano na yun, ako nang ginawa ng model kasi at uh, dapat daw naka two, at least two inches na suot araw-araw at syempre naka-makeup. Pero ako hanggang ngayon hindi ako gaano marunong mag-makeup. Kumbaga lipstick at saka ano, powder, ano lang, uh, kaunting kilay lang. Ano, hindi pa kinaayos ang kilay eh. Ano lang, ah, uh, uh, eyebrow, ano, yung dito lang. Eh, basta ano lang. Pero at least ako ang ginawang model ng ano, ng school, ng ano, ng professor namin. Ayan si Miss Aureliana. Tingnan nyo, ang ganda maglakad. Yan ang tamang lakad. But yung iba nagbabaon pa guys ng ano, nagbabaon pa guys ng Ang ano ng takong. two inches nagbabaon pa. Ayun, kasi ano, nagkaroon kami ng parte na pinakang ano, yung yung maganda ang ano, yung maganda ang dating na ano, at marunong lumakad, marunong parang mo, nagmo-model. Ay, ako nasama sa five, top five, pero hmm, first runner up lang ako. Nanalo yung kaibigan ko. Shout out, nasaan kaya yon? Si Marlene Constantino, nasaan na kaya yon? Taga Tayabas, Quezon. Sa Lucban, Quezon ako guys nag-aral. Maganda ron eh. Ang mga ta- ang mga teacher ay matulungin. Kumukuha sila ng mga alalay sa bahay. At the same time, pinagtatrabaho na, ay pinag-aaral na. O, di ba? Ang ganda. Ayan guys. O, alam niyo na kung anong mga naranasan ko. Ito pa, tumatanda na ako. <laughs> Ay, malas sa pag-ibig. <laughs> Malas sa, malas sa love life, sa buhay mag-aasawa. Nag-abroad, hindi rin sinwerte. Pagdating dito, nag, ano, wala ding dala. Kunti. Oh my golly. Nagnegosyo. Wala nang pera kasi kaya utang ko na nego, ano, ut, ang nego, ang aking puhunan ay utang. So bumagsak din sa ano. Mahirap talaga masyadong, sabi nga, mabait daw ako. Ayun, napatunayan ko naman yun kasi dami na naman tala sa aking kabaitan, guys. Grabe. At kaya ngayon ako'y bumagsak. Wala na akong pera, guys. Wala na akong tindahan. Ah, ipapahinga ako. Ilang, ilang buwan ako nagka, nakapahinga. Ang hirap mag-move on. Gusto ko pa rin na may pera. Kaya babalik ako sa pagnegosyo. Ah, nag-iisip pa ako kung ano nga ba. Ayan, may kaunti pa ako natitirang pera. Ayan, yun ang aanuhin ko. Wala po, hindi po ako mayaman. <laughs> Ako nasama lang dito. Sabit lang ako dito. Ayan guys, thank you sa pagkinig at panood ng aking uh, mahirap na nakaraan. Ano pa nga ba? Meron pang iba, pero yun na lang ang pinakabuod ng mga ano. Ayan. Yes.
At <laughs> may idadagdag lang ako sa mga hindi ko nabanggit sa aking uh, video sa kuha ko sa Bohol. <laughs> Ayan, dumayo pa sa Bohol ano, ng, pag, ng pag-imot. So ayun, uh, naisip ko lang kasi para at least kumbaga kahit paano makapagbigay ako ng konting inspirasyon sa mga kabataan ngayon. Lalo na yung mga ano, makapag-isip-isip sila, yung mga nagbibisyo, yung mga ganon. So, ayan guys, ito, noong college pa ako, ang ginawa ko pang diskarte no ako'y college para ako'y makasurvive ay, nag-ano po ako noon, nag, may dalawa pa akong ginawa noon. Ito po yung isa habang pumapasok ako, ah, nagla, nag-ano po ako, nagtrabaho po ako sa gawaan ng mga stop toys at saka yung ka, lettering cutting, yung ano yung uh, yung ina-assemble na lettering na mga na kinakat na felt cloth na iba't ibang kulay. So alam niyo po yun ay naging ideya ko rin yun sa pag ano sa negosyo na yan, ito po stop toys, yung mga ganito na napagkunan ko po ng ng ideya nitong ako'y may edad na, nitong ako'y may anak na, na ako'y nagsusulo sa buhay. Yan, at nakunan ko ng ideya. Maganda rin talaga pala yung, yung mga experience mo ay hindi mo ma, ano, makakalimutan at mababalikan mo na pwede mo pang pakinabangan o gawing hanap buhay, di ba? O maisishare sa iba. At yun nga, at naging ano ko yun, nakagawa ako ng ano, ayun, ah, yung mga lettering na yun, ah, keychain, yung letter, at ina-assemble na ano, na mga pangalan or apelyido. At yan po ay makikita nyo sa aking, ah, sa aking previous video nung, uh, I think last year, meron akong ginawang video po niyan kung ano yung mga ginawa ko. Mahilig po kasi ako magkutingting na mga kung ano-ano. Yan, accessories na gumagawa din po ako niyan, mga headband, mga, mga ponytail, ayan. Kumbaga, nakunan ko ng ideya. Kaya sabi ko, mahilig talaga ako mag-ano, no. Saka yan, stop toys. Nakapagawa din po ako ng ilang ano na stop toys and bags and pouches. Yan, mga ganyan po. So, ayun, di ba maganda din ano yung mga nakaraan mong kahit hindi mo inaral o napagtrabahuhan mo, kahit naman saan ka, ano nga, uh, nagtrabaho, ay pwede mong pagkunan ng ideya. Nasa iyo lang yun kung uh, isiseryosohin mo o gagawin mong ano para at least napakinabangan mo yung iyong uh, naaral na yun, no, napagtrabahuan. And secondly po, ayan, yung another kong nagawa po na para makasurvive ako. Kasi nga nagsusolo ako noon nung college ako, kahit yun lang ang aking course na tinapos, ay syempre nandun yung gastos, upa sa bahay at saka uh, sa matrikula, sa school, o gamit ko lahat na. Ay, ito pa po ang secondly na ginawa ko, na tuwing weekend po. Yan. Siyempre ang college naman, hindi hanggang Friday ang schedule. May, may time ako na, ay may week ako na may Friday na wala ng pasok. So ang ginagawa ko po ay, namimili ako. Yan, may pera ako kahit magka, <laughs> kahit paano, ay meron, gawa nga nung nagtitinda ako ng mga, sabi ko nga, na, na banggit ko kanina, yung nagtitinda ako ng mga pulburon, pastillas, uh, masapan, ayan, masapan dito sa Manila ay yema. So ano nga ba sabi ko? Ayun, yung bumibili ako ng mga orchids na yung mga maliliit na mga paso na ganyan. At ibinabiyahe ko po yan, tinitinda ko sa mga, dyan sa Quezon, sa Mulan ay po dyan, nakapagtinda ako. Bindor ako dati. <laughs> Nagtinda po ako, hindi ako nahiya. Ah, uh, siyempre, noon ay may kabataan pa ako, medyo may tsura-tsura pa ako noon. <laughs> Hindi ako nahihiya, nagtinda ako ng ano. And then, ito nga po pala, ay, naalala ko nga nung time na yun, naalala ko yung yumaon kong nanay, um, nung buhay pa siya ay, Uh, binigyan, binilhan ko ng damit. Uy, natuwa naman ang nanay ko, o, di ba? <laughs> Kahit paano hindi, hindi ko ina sinusumbat yung binibigay, naibigay ko. Kumbaga, nakwento ko lang sa inyo na no, nung time na yun, nung nagtitinda ako ng ano, tuwing uh, sab, uh, Friday hanggang ano, uh, umuwi po ako ay linggo, biyahe ko na yan, papuntang, pabalik na ng Lucban, Quezon. Kasi nga po dyan ako sa Lucban nag-high school to college. So, ayun, tuwing ano, para at least sabi ko nakasurvive, naka ano ako, nagtitinda po talaga ako nun sa ano, sa, sa tabing kalsada. So, ayan guys, ah, maging ano naman sa inyo, yung mga kabataan kayo dyan, yung mga kabataan dyan, na mga pinag-aaral ng mga magulang ay nagluloko pa, huwag na kayong magloko. Ah, isipin niyo na lang yung kawawa, yung magulang nyo, at ah, para din sa kinabukasan nyo. Ayan. Hindi nyo man matapos yung pinag-aralan nyo o tapusin nyo man at hindi nyo nga napagtra- na hindi din kayo nakapagtrabaho sa inaangkop sa pinag-aralan nyo, at least sa ibang bagay ay mapapakinabangan nyo pa rin. Di ba? So, ayan. <laughs> Thank you very much for watching at uh, sana i-share ko ay sana ay magkaroon kayo ng ideya o maging inspiration kahit paano yung mga ganong bagay na ano, na hindi nyo akalain ha na sa, sa mura kong edad ay ako'y nakagawa na ng mga ganong bagay. Ah, di ba? <laughs> Yung mga paglako-lako sa mga ano, <laughs> sa sa ano, <laughs> sa aming probinsya. So ayan, thank you guys and thank you for watching. God bless everyone.